Kabarangay naman tayo, naghihintay ng sasakyan dyan, oh. Tanungin natin kung saan ang punta. Saan kayo? Libmanan! Sipocot! O, tara lang saka San Isidro. O, pa-Naga kami. Ano, buksan mo dyan. Usog ka. Usog ka. Yan, oh. Ay. Upo ka na doon sa dulo. Alisin mo na yung ano, bag mo. Adjust ka. Oh, adjust ka. Diyan ka. Alisin mo na yung ano. Dito mo na yung ano, damit ko. Oh, saan punta nyo? Bakit layas kayo ng layas? Sabado. Sabado. Kaya ha? Sabado layas. Oh, yan. Oh. Garang ano to eh. First time ito eh. First time like a virgin. <laughs> First time na makasakay. Oh. Oh. Yan, oh. Let's go, let's go.
Pero dai na nag-ano.
Ilang araw yan, ma'am? Ilang araw?
Ngayon lang po.
Congressional District, isang araw lang. Sa Libmanan na.
Sa dyan lang po sa Sipocot South
Central. Sipocot South Central. Ayan. Shout out kay ma'am. Saan ka, ma'am, nagtuturo po?
Bulawan. Bulawan.
Bulawan.
Sipocot po.
Ah, Bulawan, Sipocot!
Opo.
Diyan ka dumaan sa Bulawan, Senior, Lupi, Camarines Sur.
Ay, hindi po. Taga dyan ako.
Ah, taga dyan ka.
Taga dyan ako, sir.
<laughs> Ah, taga Bulawan.
Nagtuturo.
Taga Bulawan, Lupi. Nagtuturo sa Bulawan, Sipocot. Oh. Shout out sa mga taga Bulawan, Sipocot. Yan, oh. Ikaw po, Mitch, saan punta mo?
Bicol po, Libmanan.
Saan dyan, Bicol?
Sa may...
Bago mag San Isidro?
Hindi po, hindi na po yan sa may ano, papunta pong Encanto Falls.
Ah, bago magtulay.
Di.
Ah, Bicol yun eh, bago magtulay.
Pasig.
Anong preference mo tawagin ka? Sir o ma'am? Kasi pag tinawag sir, may nagagalit. Oh, pag ma'am, okay lang.
Ayun, ma'am na lang, ano, ta Mitch nga.
Ma'am
Sir Mitch.
<laughs> Mitch babae. Pero sa Amerika, ano lang, lalaki babae na lang. Oh, ano?
Grabe ba?
Binawal nung ano yung may ano.
Skinny, bawal yung skinny sa lalaki. Oo. Tapos, yung mga sports na pang babae, dapat babae lang talaga.
Yung panglalaki, panlalaki.
Oo. Kung lalaki ka, doon ka sa sports na panglalaki. Oo. Busy Presidente.
Sa inda.
Sige po, ingat.
Ingat, ma'am. Iyo po, thank you so much. Thank you po, sir.
Iyo po, sige po.
Iyo po.
Bukas na po.
Yan na, bukas na pala.
Ayan, yan na si ma'am.
Thank you po.
Sige po.
Ingat, ma'am.
Oh, Bicol. Oh, sabi mo may paakyat dyan, oh. Yan dyan yung ano.
Salamat po.
Sige, ingat. Ingat.